So isa ka din ba sa mahilig maglaro ng mga games sa iyong cellphone or naging libangan mo na din ba ang paglalaro? So sa video pong ito, isi-share ko po sa inyo kung paano ba tayo pwedeng kumita gamit lamang po ang ating mga cellphone. At kikita po tayo dito sa pamamagitan lamang po ng paglalaro ng mga favorite games natin like ML or Mobile Legend. And for sure na familiar na po talaga kayo sa games na ito. At isa lamang po ito sa mga favorite games natin na pwede po nating laruin dito para po tayo ay kumita ng pera. At ang perang kikitain po natin dito is mawi-withdraw po natin yon directly po sa ating mga GCash account or sa ating mga PayPal account. At ito pa nga ang maganda, bukod po sa load or wifi na ating karaniwang ginagamit, is wala na po tayong ilalabas pang puhunan kahit piso. So imagine, mag enjoy na tayo sa paglalaro at the same time is pwede pa po tayong kumita ng libre.